So guys, ito na nga pala, no. So natapos ko na yung ilipat yung ating red cardinal. Ayan, nasa malaki na siyang balde. So ayan siya. Tapos ayan po, makikita nyo. Inano natin siya. So para pagka na gano'n siya dyan, tubuan siya rito sa mga ano niya ng panibagong shoots. At tingnan natin kung mag-aano ng bunga. So after 15 days, lalagyan natin sila ng complete at saka ng urea. So ayun na muna po yung ano natin, palap natin dyan. Tapos makikita nyo, ito, although iba to, mura pa to ng mga cuttings nung ano, red cardinal. Yung sa malalaking mga farm, tinatapon na nila yan kasi reject na yan. So dahil tayo nagpaparami lang, so try natin yan kasi nagtesting din po tayo nito na ganito. Yung una nating pinruning doon. So tatlo po, apat to actually eh. So yung dalawa namatay, nauna na yung isa, tapos eto, check ko kung buhay pa to. So ito ay buhay pa ba? So patay na to. Oh, patay na po siya. Pero yung dalawa po na kulay berde, ayan, sinsimula nung tinanim ko, eh buhay naman. So try natin na kung may mabuhay po ulit tayo dito sa cuttings natin ngayon. Testing lang naman yan. So wala namang magiging problema dyan. So tayo ay nasa stages ng tinatawag nating trial and error kasi hindi naman po talaga tayo mag-uubas. Tayo mahilig lang magtanim ng mga halaman. So hindi natin ano, so try natin testing kung may mabuhay dyan. Kung may mabuhay, salamat. So pwede pala yun kahit na medyo mura. So ayan po, lagay natin sila rito. So try lang natin kung mabuhay sila. Tusok na lang natin. So ayan.
Okay. So ayan guys. So pag ano, mamaya na lang natin siya diligan. Sama na natin siya rito sa ubas na nandito, yung red cardinal natin. Sama natin siya dyan sa lilim. So ayan po. So ayan, sana mabuhay sila. <laughs> Pag ano, tingnan natin kung anong mangyayari. Ito nga pala guys, no, follow up nga pala natin doon sa nakuha natin na yung kinatings na mga katauba. So ito po siya, andito sa lilim. Actually, ayan, nakikita nyo. Naglabasan na yung mga buds niya. Ayan. May mga buds na po sila na ayan po, nakikita nyo. So ayan. So sa malamang at malamang may mabubuhay naman po tayo dyan. Ayan po naman igagawin nating rootstock po yan. O yung pinakapuno ng mga ubas na padadamihin natin. Kasi pag ano, kukuha tayo dito sa mga daano nito, sanga ng mga to, pag nabuhay natin sila totally. So as of now, ayan po, may maganda naman. So mas lamang po yung sa nabili po natin na dalawang variety na Baikonur at saka ng academic. Mas marami yung buhay dito sa academic natin. Parang actually buhay siya lahat kasi ayun, may buds na rin pala siya, nag-open na siya. So ito meron na rin to, ayun, nasa baba yung dahon niya. So parang buhay lahat yung academic natin. Dito lang tayo sa Baikonur natin, medyo alanganin kasi dalawa pa lang itong may magandang shoots ako na nakikita. Although nag-shoots na tong iba, eh hindi nagtuloy. Kasi nga nagtuloy yung panay-panay ulan. Ayun ang nangyari sa kanila kasi guys, parang pag ano yung nalulusaw. So pero meron tayo ano na, ano, Baikonur. So actually ang Baikonur natin, itong dalawa na to eh. So ito pa lang yung may maayos na Possible na magtuloy-tuloy na mabuhay. At saka itong dalawa na to. So kung magtuloy man yan, sa pito ay sa 10, nakabuhay tayo ng tatlo na bicolor. Pero yung red cardinal, ay red cardinal, yung academic natin ay mukhang buhay lahat. Pero sana sa akin mabuhay siya lahat. Ito pala meron, no, nag-open na buds tong isa. So tendency meron tayong apat. So sana mabuhay sana siyang lahat. Mas maganda yung para sa atin. Tapos ito yung ating Chardonnay. Pagka ano, nilagyan natin ng chicken manure. So ayan na muna po ang update natin guys sa ating mga alaga na ubas. So maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. God bless at lagi happy planting tayo.